Alam mo, medyo nakakagulat kung paano umusbong ang mga cannabis dispensary sa Canada. Parang isang boom na hindi natin ine-expect, pero a few years na rin nandyan. Kahit na may mga economic challenges ngayon tulad ng inflation at mataas na presyo ng bilihin, hindi talaga sila natitinag. Kung tutuusin, malaking factor yung legalisasyon ng recreational cannabis noong 2018. Bigla nagkaroon ng malaking market at maraming tao ang naging open sa paggamit ng cannabis. Isipin mo, maraming consumers ang nandyan pa rin. Di na nila tinitignan bilang masama o illegal. At syempre, dahil sa gobyerno at ang kanilang malinaw na regulasyon, hindi na tulad ng dati na may kalituhan at takot ang mga tao. Sa halip, mas may tiwala na sila ngayon sa mga dispensary na ito. Tapos ang galing din ng industriya sa pagiging adaptable. Hindi lang puro traditional cannabis, kundi pati na rin yung mga edibles, drinks, at wellness products malaki ang demand. Binabago nila kung paano nila i-market, may online sales pa, delivery services, lahat ng pwedeng gawin para makasabay sa market. So kahit may economic struggles, kita mo pa rin na nandyan ang cannabis sector at patuloy na lumalago. Parang nagsasabi lang na kahit anong mangyari, nandyan siya para magbigay ng option sa mga tao. Alam mo, honestly, medyo nagtatanong din ako kung paano pa rin lumalago ang mga cannabis dispensaries dito sa Canada. Lalo na't may mga online stores na pwede mo namang bilhan ng cannabis. Di ba parang may mga times na iniisip ko, bakit pa ako pumupunta sa store kung pwede ko naman i-order online? Ang dami ng mga options na pwedeng pagpilian. Tapos delivery pa nga. Parang hindi na kailangan lumabas ng bahay, lalo na kung busy ka. So how is it still thriving?
Tapos may mga araw na naiisip ko, baka kaya sila tumatagal kasi marami pa rin yung mas gusto yung physical na experience. Gusto yung makita, matouch at malaman kung ano yung binibili nila. Siguro nga may mga tao pa rin na may hesitation sa mga online shops. Baka takot sila na may mali sa quality o kaya hindi sigurado kung legit yung mga produkto. May mga ganyan ding apprehensions, di ba? Pero eto na nga, kahit may doubts ako minsan, di ko pa rin maiwasang makita kung paano naging bahagi ng culture natin ang cannabis. Kung dati, may stigma pa, ngayon parang normal na lang. And sa totoo lang, yung mga dispensary na nag-a-adapt at nag-i-innovate, may mga special deals, events, or unique products. Yun yung nagbibigay ng dahilan sa mga tao para magtangkilik pa rin. Di ko pa rin maintindihan kung paano, pero mukhang talagang nagkakaroon pa sila ng following, kahit pa sa online world ngayon. Siguro yung nakaka-bad trip lang minsan sa sobrang dami na niya na nagkalat, pati sa mga mall meron. And since maraming ang mga dispensaries ang nagkalat sa mga iba't ibang mga plaza, may mga tao na not necessarily pabor sa cannabis or gusto yung amoy ng marijuana na na-expose sa amoy nito. Sa huli, grateful ako na sa bansa natin, meron tayong freedom na ma-experience to pang recreation at iba pa, at kakayanan na gawing negosyo ito na legal. Kaya naman patuloy nating sundin ang batas at gawin ang nararapat para maprotektahan mula dito ang mga menor de edad.